Hi guys! Welcome sa isa na namang panibagong video. At gagawa tayo ng speedrun. Speedrun siya na magbibuild tayo ng bahay. <laughs> Siyempre, yung bahay na gagawin natin is medyo maganda naman. Hindi advance. Siyempre gusto ko meron tayong coordinates. Hindi tayo mag-cheats. Pero consider peaceful tayo. <laughs> Okay, gawa na tayo. Let's go to the world. So, yon, napunta tayo dito sa, ano ba tawag dito? Jungle Biome. <laughs> Okay, kuha na tayo ng, okay, naglalag. Malamang, bago. <laughs> Ah, yun pala yun. Meron tayong lumulutang na ganun. Ano ba yun? Nag-pop up. New recipe. Okay, kuha tayo nito. Damihan natin guys kasi, you know, mas maraming ganito, mas maganda. <laughs> Okay, nanggigigil na ako. Okay, mag-craft tayo agad. Crafting table. Okay, meron tayong crafting table. Lalagay natin siya dito. Dito tayo. <gasps> Oh my gulay! <laughs> Merong something dito. Punta tayo. Lagay natin yung crafting table natin dito. Gawa tayo ng this one. Yes, I like caving. Kuha ng uling. Yung kulay itim. Kuha tayo dito para kumuha ng importanteng gamit. <laughs> Oh, meron na tayong stone pickaxe. Let's go! Punta na tayo dito. Kuha tayo ng iron. Dalawa, tatlo. Lutuin na natin to agad. Kailanganin pala natin ng nice. At lutuin na natin agad. Yan. Kukuha tayo nito. Mabilis ang, ano to? Gold. Ang saya-saya naman. So, siguro is explore natin tong cave na to, no?
Nag-focus ako sa pag-gather ng madaming resource. And yun, punta tayo sa taas para kumuha pa. Oh, yun, meron pa ako nakaligtaan here. Kunin natin to. Naggagabi na. Pero hindi ako nag-alala kapag gabi kasi kunin natin tong iron. Iron pickaxe. Let's go. You know what? Lulutuin pa natin tong iron. So, ang next is kukuha tayo ng madaming madaming resources dito. At mag-start na tayo sa pag-build. Agad-agad yan. <laughs> Pero hindi ko kompleto yan. Kailangan kompleto yung ating parang starter house. Meron siyang bahay, meron siyang farm, and yun lang siguro. So, apakadami din ganito ah. Okay. Napakadaming mga raw copper. So, kukuha na rin siguro tayo ng raw copper. Oh, di ko yun. Naabot ba? Wow, grabe. Long range. Okay. <laughs> Kukunin ko na rin yung banda dito. <laughs> Crouch tayo. Para kunwari, builder is. Tayo ng chest. Ito, single chest. Ilagay muna natin dito yung mga resources natin. Okay, punta tayo. Kailangan natin ng axe. Maraming stock ng kahoy. Tayo nito. Jungle log. Ito, gusto ko yung regular lang na wood. Iniisip ko pa kung saan tayo magbibuild ng bahay agad. <laughs> Bahay agad? <laughs> Siyempre naman. Siguro, uy, ano yun? Ano kaya to? Diyos mio, merong apple. <laughs> Okay, gusto ko dito. Final decision. At sa paggawa ng bahay, no? Aha. May mga, mapansin ko lang, naglalakihang mga puno nandun, no? I-flat muna natin siguro yung area dito para sa ating builds. Shovel.
Bahay agad gagawin natin, guys. Ito. Panda. Pero bakit ganyan? May para siyang galit. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Got it, got it, got it. Okay, balikan na rin lang natin ito soon. Okay, naglag. <laughs> Okay. <laughs> Ano ba tong bahay na to? <laughs> Okay, dito yung entrance siguro ng bahay. Okay, yan, entrance ng bahay. <laughs> Oh, ang ganda na. <laughs> Hindi ako natutuwa. Ang daming slab. Ay, slab. Tapos bucket. Ito, diba? Ayan. Trippings. So, lagyan natin siya ng ganyan. <laughs> Okay. Transformation na lang ito soon. Kasi di ako natutuwa sa ginawa ko. Here we are. Superstar! Starter house.